Hi mga guys. Mag-hi naman kayo dyan. Hala, lumos lang sa amin. Hindi kat kami mananakgas, hoy. <laughs> Ang sabi doon na lang sa unang manakgas.
Salamat po, malaking tulong ito sa mga mahihirap na nag-aaral, may kapos sa pagbili ng mga gamit.
So ayan, may mga kasuotan dito. So ayan, welcome back mga guys, guys, guys. For today's video, ngayon po tayo ay maghatid ng school supplies at itong donations ng mga damit sa Catigbian Elementary School. At ayan mga guys, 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 nandito na po kami ngayon sa Laoang Pier at biyahe na po kami ngayon sakay sa tinatawag na sampan papunta po sa Rawis Pier. Siyempre, siyempre mga guys, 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 humawas na po kami ngayon. <laughs> Nandito na po kami ngayon sa Rawis Pier. Humawas talaga, bumaba. At ayan mga guys, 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 nandito na po kami ngayon sa Barangay Cancahipoz, Laoang, Northern Samar, kung saan po dito po ay liliko kami. <laughs> Magpapa-change oil kami. So dito po banda yung papasok papunta po sa Barangay Catigbian, Laoang, Northern Samar. So tara guys, let's go. At ayan na nga mga guys, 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 ito na nga po dito yung papasok po sa Barangay Catigbian, Laoang, Northern Samar. Bagaman ito po ay sako pa rin po ng Barangay Cancahipoz. So ayan guys, mapapansin niyo napakaganda po ng sigad. Ayan, may kaunting garado-gado. <laughs> Pero maganda pa rin po kumpara naman po sa walang sigad at magbabaktas lang po yung mga tao. <laughs> Ayan mga guys, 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 napakaliwalas po ng paligid, maliwanag po dahil po at tirik na tirik po yung sikat ng araw. And of course, this is your Break Down, yung mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Cancahipoz, Laoang, Northern Samar. At syempre, syempre, pati na rin po yung lahat po ng mga taga Barangay Catigbian. Lalong-lalo na po yung mga andun po sa Maynila, andun po sa abroad, andun po sa ibang mga bayan, nagtatrabaho para sa kanilang mga mahal sa buhay. Yes, is your Break Down you, mabuhay po kayo. Mega mega love shoutout din po sa lahat po ng mga barangay officials ng mga barangay po dito po sa uh, sa Tabuk. Ayan. <laughs> Dito po sa parting Rawis, papunta po dito sa Barangay Cancahipoz, Barangay Catigbian, dahil uh, nakikita po natin paasinso na po yung kanilang barangay, uh, maayos na po yung sigad, ayan, yung kalsada, at syempre syempre nakikita po natin na may progreso o progresibo na po yung kanilang barangay kumpara man po dati pa, ano, dati-rati na sa pagkakaalam natin talagang napahirap po papunta po rito. At syempre syempre bagaman ganoon, uh, tayo po ay nalulungkot dahil kahit uh, maayos na po yung kanilang kalsada, na napag-alaman po natin na binabaha pa rin po yung itong barangay po ng Barangay Catigbian. Kaya naman mga guys, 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 mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga barangay officials ng Barangay Catigbian, Laoang, Northern Samar. Salamat po at ang inyong sigad ay hindi na po binabaktas. <laughs> So ayun mga guys, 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 nandito na po tayo at maghanap po tayo ng mapagtatanungan natin. Yes, tara guys. Ano pwede makiana? Hi, nang balay ni Ma'am Rochelle.
Ano po doon, no?
Kabay sa Sanbalay. Waray. Ayan guys, wala dito si Ma'am Rochelle. So ayan mga guys, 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 wala po dito si Ma'am Rochelle, ang isa pong guro na dapat po sanang tatanggap po ng ating handog para po sa mga mag-aaral po ng Catigbian Elementary School. So ngayon po tayo po ay pupunta po ngayon kay Ma'am Margie Lupas, isa pong teacher din po dito sa kanilang barangay at mayroon po ditong bahay. So hanapin po natin para siya na po yung tumanggap ng ating handog. Tara mga guys. So first time ko po dito sa kanilang barangay. Actually nakapunta na kami dati rito pero hindi kami nakapaglibot. So ayan o, ang ganda po ng kanilang barangay, maaliwalas po. Simple po yung pamumuhay at syempre syempre mababait po yung mga tao. Malamang alam po nilang uh, matakgasin tayo. <laughs> Hi mga guys. Mag-hi naman kayo dyan. Tara, ito kami sa balay ni Ma'am Margie. Hain. Sige. Abangin yung sarili sa kuan, na Facebook, na sa YouTube. Abangin niyo para makainggit kam lima. <laughs> Ayan mga guys, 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 sa kasamaang palad. <laughs> Wala daw po dito. So hanap po tayo ng ibang malalapitan po natin. So ayan guys, dalawang teachers na po yung pinuntahan natin dito at wala po sila dito dahil uh, may mga mahalagang uh, nilakad po, inasikaso. So ngayon po guys, yung decision po natin ay ihabilin po natin yung ating madalang goods sa mismong punong barangay, sa kanilang barangay captain. So tara, let's go guys. So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa bahay po ng kapitan pero uh, wala din po dito. Anak, ano ni? So mag-hi ka na lang naman. Ito po, mega mega love shoutout po sa kanilang punong barangay kay Honorable Alex Lukban. So wala po dito. Uh, hanap po tayo guys ng uh, barangay official po dito sa kanilang barangay. Ayan guys. So hanapin muna natin dito yung isang barangay official dito sa kanilang barangay. Hi. <laughs> Yes. <laughs> Ayo, ang laki ng bahay. Maupay. Mananakgas po.
Kan Rochelle gadak nanay.
Ah! <laughs> Hello po guys, andito po yung nanay ni Ma'am Rochelle Hiray po. So si Nanay Nori. Ayan, Nay, mag mag ano ka, mag-shoutout ka sa nimo dito mga kamag-anakan sa Manila. Bayang bayang ka dito mga anak. <laughs> Ayan, at si Kagawad, Kagawad na yung ngaran.
Antonio Hiray.
Antonio Hiray, ayan. Magkamag-anak kam, Nay?
Mag-asawa go.
Ah! <laughs> So iyon dito tindahan.
Ganda Rochelle kami lang nag.
Ayan. So maupay nga aga. So ayun mga guys, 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 nandito na po kami ngayon sa Catigbian Elementary School. At ayan, buhat-buhat na nga ng aking pamangkin ang aming dalang mga handog, munting handog para sa mga mag-aral po ng Catigbian Elementary School. At ang ganda po ng kanilang paaralan, grabe guys. Ayan oh.
Wow, at mayroon silang padariusan. What? <laughs> Ang sarap dito magpadarios. Dito na po tayo ngayon sa paaralan po ng Catigbian Elementary School po dito po sa bayan ng Laoang, Northern Samar. At nandito na po yung ating school supplies na handog po para po sa mga mag-aral po ng Catigbian Elementary School. Bagaman uh, kaunti po ito, pero uh, lubos po tayo nagpapasalamat sa ating sponsor at buong puso po nating ipagkakaloob po ito sa mga mag-aaral po ng Catigbian Elementary School. So sa ngalan po ng kanilang uh, school head at ng buong staff and uh, teaching staff ng Catigbian Elementary School, uh, dahil Sabado po ngayon wala po sila dito. So ipinagkakatiwala po natin ito sa atin pong masigasig na uh, kagawad ng kanilang barangay, si Kagawad Antonio Hiray. So Kagawad, tara. So ito Kagawad, uh, ipinagkakaloob po namin ito dito sa kanilang barangay. Huh? Ay, sa inyong barangay pala. <laughs> Sa kanilang barangay. <laughs> So ipinagkakaloob po namin ito sa inyong barangay, sa mga bata po ng mga mag-aral po dito ng inyong barangay. At harinawa, bagaman um, kaunti po ito, uh, harinawa po pagkasyahin po nila ano.
Salamat po, malaking tulong ito sa mga mahihirap na nag-aaral, may kapos sa pagbili ng mga gamit. Ito, malaking tulong na ito sa kanila. Salamat na lang sa, sa iyong mabuting puso.
Ayan. Ayan. Kagawad Antonio Hiray. So, Kagawad, bukod po sa mga uh, itong mga school supplies na kaunting dala natin, mayroon din po tayo ditong mga handog na mga kasuotan po. So, bahala na po yung mga guro ng Catigbian Elementary School kung paano po ipapamahagi ito. Dahil nalaman po namin na ang inyong barangay po ay isa po sa mga barangay na binabaha po kapag uh, malakas po yung tag-ulan o dumarating yung tag-ulan o kaya kapag may bagyo po.
Oh.
So, tama po ba, Kagawad, may ibinabaha po yung inyong barangay?
Oh, itong pagtawid dito, pag malakas ang bagyo, talagang binabaha yan.
So, ayan, may mga kasuotan dito. So, ipagkakatiwala na po natin ito sa, halimbawa ganito, marami po ito dito. Galing po ito sa ating sponsor mula po sa, ano, sa ating mga sponsor mula po sa aking pag-vlog sa Maestro Waray. So, ayan, ganito mga damit po. Uh, bahala na po yung mga grupo ng Catigbian Elementary School kung paano po nila ipamimigay po ito. Bagaman yung iba po nito ay uh, pang matanda po, uh, para sa mga nanay, sa mga tatay. So, ipagkakatiwala na po natin kung paano po nila ipamamahagi po ito sa mga mag-aral. So, muli Kagawad, uh, darako nga salamat sa iyo panahon ng inhatag sa amon. Ngan hinaot nga grasyan paket sa makagarahon para makabalik pa kami nila sa iyo barangay.
Malaking salamat.
Congratulations, Kagawad.
Salamat sa iyo.
<laughs> So, Glenn, uh, bigyan mo rin si nanay. Ayan, si nanay po yung katiwala ng kanilang paaralan. Nay, anong pangalan ito?
Ninita po, Sir Pete.
Shoutout, shoutout po kay Nanay Ninita Servito. Kamag-anakan po namin, Servito po. <laughs> Ayan guys, so ang laki ng kanilang school premises. At napakaganda po ng kanilang school ground. Handang-handa na po sila para sa pasukan. At yung aking kasama ho, ayan, si Glenn, handa na rin sa pananakgas. May dalang bago. <laughs> Nay, thank you. Salamat. Opo. Ayan oh. Ready ready na yung kanilang school. Tapos mayroon pa silang padarayusan. <laughs> Ayan oh. Yung kanilang school ground. Handa na para sa mga sayawan. At ngayon naman mga guys, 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 tayo po ay maglilibot dito sa kanilang barangay para po ipakita sa ating mga followers ng mga taga-barangay Catigbian, Laoang, Northern Samar, lalong-lalo na po doon po sa mga hindi pa nakakauwi o matagal nang hindi pa nakakauwi dito sa kanilang barangay, kung gaano na po kaganda yung kanilang barangay. Mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Catigbian, Laoang, Northern Samar, lalong-lalo na po yung mga andoon po sa malalayong lugar, andoon po nagtatrabaho sa Mani- Maynila, sa syudad, at syempre syempre yung mga nandoon po sa ibang bansa. Mega mega love shoutout po sa inyo. Mega mega love shoutout din po sa lahat po ng mga masasigasig na mga guro ng Catigbian Elementary School. Ayan, mabuhay mabuhay po kayo. Syempre syempre mga guys guys guys, mega mega love shoutout din po sa Catigbian National High School at syempre syempre lalong-lalo na sa barangay officials ng Barangay Catigbian. Mabuhay po kayo, napakaganda po ng inyong barangay. Mega mega love shoutout po sa inyo. At syempre syempre mga guys guys guys, sana po sa kanilang fiesta tayo po ay imbita rin na para naman tayo ay makapanakgas na. <laughs> Charing lang po. At ayan mga guys, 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 break it down yo, yes, yes, yo. Darako ang salamat sa inyo padayon na suporta, paghigugma, pag-like, pag-share, pag-comments sa nga tanan nga ako mga videos ngan mga posts. Darako ang salamat, Diyos mabalos ngan syempre, syempre, an iyo ubos nga sangkay, nagsasayuan nga matakgason, mapatronon. <laughs> Maestro Waray, Diyos mabalos sa iyo nga tanan.